Hi mga kafoody! Magwo-walking po kami ni Doktora sa Golden Gate. Kasama namin si Brownie. Ayan, pangilan na naman natin ito, pangatlo. So, pangatlong araw na po namin pero hindi sunod-sunod. At yung ikalawang araw namin ay kasama namin si Brownie. Nakaapat na ikot po kami sa Golden Gate. Iyak na iyak si Brownie. Nakalawit na yung dila niya, nauuhaw na. So ayan, maglalakad lang kami ng konti. Yan, papunta na kami. Isang oras lang naman yung gagawin naming walking. Yan, para naman mawala ang toxin at toxic sa ating katawan at isipan. Yan, i-update na lang namin kayo pagdating namin doon. Yan, ito na kami. Actually ba walang aso sa loob, pero si Brownie, mawala yung guard nakapasok, ewan ko lang ngayon. Kaya lang di kasi mapipigilan eh. Kaya lang di naman dudumi doon si Browlo. Ay, si Brown. Si Browlo yung namatay naming aso dati. Brownie pala. Yan. Kasi iniiwasan nila yung may aso, eh baka dumumi. Yan, dito tayo. Yung Golden Gate na malapit sa amin ay himlayan ng mga yumao. At marami na rin dito nag-exercise, walking, jogging, nagbabike sa umaga. O, pwede na tayo dito. Saan ka ba? <laughs> Para si Doktor. Yan, naligo muna kami. Kasi para yung pawis na lalabas ay sariwa ang amoy. Yan, mas magandang mag-walking, exercise, mag-gym, mag-zumba, mag-jogging, mag-bike kung bagong ligo para sariwa ang pawis. So ayan, pag naikot namin yung buo na yan, na 4 times ay exactly 1 hour. Papakita namin sa inyo. Ayan, ito kailan lang nila nilagay yung mga banderitas na yan. Tapos dagdag pa sila ng mga puno. Hindi ko alam dahil ba sa may in-announce nung nakaraang linggo na may bagyo sa gawing Bicol, pero biglang nag-anunsyo na may bagyo sa Bulacan at unpredictable yung lakas ng hangin at saka ulan dahil di raw po nila makita sa satellite po ba ang ginagamit doon. Dahil masyadong maulap yung kalangitan po nun. So yun. Pero iniisip ko naman, it's either sa bagyo or dahil mag-uundas na nga po.
Ayan, dito naman sa, di pa man, ningal na ako sa left side ay may, ano ba tawag dyan? Columbarium ba? Dito naman yung mga nakikremate o pinakikremate. Ayan. Pero parang hindi pa ino-open. Ayan. So dito bakante pa. By area kasi yung benta nila eh. Pag medyo napuno na or puno na yung isang side, yung kabilang side naman. So dito wala pa din. Doon sa may ano tawag nila doon sa may oval na yun? Yun, yung pinaka-oval. Yun, every Saturday po ng 5:30 may nagsusumba doon. Yung mga Zumba ladies ng San Roque. Pero may iba-iba ring lugar na dumadayo. Yan, kailangan syempre yung walking natin, hindi siya yung walking na parang pa Miss Universe. Kailangan medyo mabilis. Pampaganda to ng ano, ng pampalakas ng baga tsaka sa puso. Yan, kasi hindi pa tayo pwedeng, ako, gaya ko, chubby ko or mataba, hindi ako pwede basta tumakbo. Dahil baka naman tayo bigla atakihin. Walking, walking lang muna. <clears throat> Yan o, may ginagawa na dun, oh. So, ayan, hindi kami didiretso. Liliko kami sa kanan. Yan, naisipan ko mag-vlog para update ko kayo. Ah, wala pala tayong tatawiran. Diretso lang to. Hoy, si James! Ano gagawin mo? Mag-walking ka? Oh, baka liligaw ka. <laughs> Ah, si James pala to. Bagong ligo din ah. O, dito tayo sa kabila. Ayan, dito kami nag-start na kami mula sa amin, tapos paikot na ganun. Tapos babalik din dito. <laughs> Si Brownie. Iyak yan mamaya. Papakita namin sa inyo. Yan o, lalo na, parang lalong dumami yung ano, banderitas. Nandito na ba to nung nakaraan? Wala pa no, yung pinaka ano pa lang. Kasi nga dahil sa Undas, yun, sa All Souls Day. Actually, di ba, ang All Souls Day ay November 2. All Saints Day ay November 1. Yan, lakad-lakad tayo. Ayan, iikutin namin yan ni Desiree. Yan, dati bukid lang yan. So ito, nakita mo, bakante pa. Pero baka sakaling may nakabili na rin yan. Parang ganun. Lakad-lakad. Brownie. Nakalusot na naman si Brownie ngayong araw na to. Ayan, mamaya makikita nyo. May mga nagpipiknik dyan. Dinadalaw yung kanilang mga yumaong kapamilya. So si tatay hindi dito nakalibing. Doon po siya sa Bustos, Bulacan. Ayan, sa hindi po pala <laughs> nakakaalam. Ayan, sa mga hindi po nakakaalam, no, hindi po ako nag-update sa YouTube. Namatay na po si tatay last January. Ayan, January po siya sumakabilang buhay. Ayan.
Yan. Lakad tayo.
Ano, nakabantay siya sa may ano, puntod ng ano,
Saan? Sa may...
reincarnation.
Lagi kaya siya nandyan? Ito, gaya nito, oh. Nung isang araw, di ba, puto dala? Ngayon, oh, prutas. Buti naman ginagalang ng mga gumagawa dito. Hindi kinukuha, oh. Yan, oh. Mangga at saka suha. Ayan. Sabi nga nila, hindi naman po sa binabash ko yung mga nagbibigay ng prutas, ganyan. Kasi di ba karaniwan sa mga Chinese yung ganun, or kahit hindi naman siguro Chinese. <clears throat> Siguro kahit nga yung Pilipino, di ba? Nagbibigay ng pagkain. Kaya lang sabi nga nila, di ba, ani pa ba yung pagkain kung hindi na makain? Kaya lang, pasensya na kayo, hinihingal ako. Kaya lang, yun lang yung paraan ng mai-express nila yung pagmamahal nila sa kapamilya nila na mga yumao, yung mga favorite yan. Halimbawa, favorite sa Jollibee. Ayan, against the lake ba? Ayan. Kailangan ko na rin mag-walking kasi ang hirap din ng naka-stuck lang sa bahay. Tsaka ano to eh, nagiging energetic ang katawan pagka may exercise. Pag kasi sa bahay, ang daling sabihin pero minsan nakakatamaran na. Dati nakakaya ko sa bahay eh. Pagdating ng 6 o'clock, may bike doon na bulok na <laughs> pero useful pa. Galing yun sa tita ni Mister. Ginagawa ko noon, nagbabike ako pero parang nag-i-style sit up na rin. 1 hour yun habang nanonood ako ng TV. Minsan naman inoras ako ng 30 minutes, has 30 minutes na exercise. Yun. Nitong bandang July at August, medyo nakapag-exercise ako. Medyo umimpis ako ng konti kasi August biglang lobo na naman ako mula, ay nung June. Sorry, nung June biglang lobo na naman ako dahil nagbakasyon. So nung nagbakasyon, yun, sobrang init ng summer, naka-stuck lang kami sa kwarto ni Marky. Pagluluwas siya, nandun kami sa aircon. Aircon ni Marky. So kikilos na lang kami pagka yung gabi, ligo na, ganun. Sobrang init naman kasi. Yan o, ang dami ng mga dumalaw. Medyo konti ngayon, no? Tapos sa gabi, magandang tingnan kasi may mga ilaw-ilaw, kandila. Yan, nakakatuwa naman kasi dire-diretso yung ating battery ngayon. Ayan. Yan o, meron pa dito talbos ng kamote. Pwede pa naman kuhanan yan kasi wala pa naman nakalibing <laughs> dyan. Ito po kasi dati bukid. Yan.
Pa rin yung aso.
Ha?
Yun pa rin yung aso.
Saan?
Ayun o.
Ayan, nakapatay dito ng asong. 2 days kami na-stop sa walking ni Desiree. Yung una kasi umuulan tapos sunod. Ginabi kami, may pinuntahan kami. Kahapon, punta kami ng Besco, tapos nag-drive nga ako sa panganay ko dahil nag-deliver ng cake. Yan, may pa-order siya ng cake sa Sandibu. Yan, walking, walking tayo. Kita ko sa inyo. Hindi ko na itututok sa akin. Dito na lang. Sayang yung bayabas, oh. Hindi mo namumuha, ano. Maliit-liit. Yan. Yan, oh, may nag-jogging pa. Teka, iayos ko lang to. Yan, diretso. Yun. Yan. Pansin nyo, marami nang magpipintura dyan. Maglilinis kasi. Ay, itong ganda dito, no? Wala ka nang pipinturahan. Yun lang, pwede mong ipabago yung, yun, yung sa lettering. Pwede mong pagawang gold or black or white. Parang konti yung nagja-jogging ngayon at walking or maaga pa tayo.
Maaga pa.
Yan, makikita nyo naman mga kafoody. Paikot naman kami. Hanggang doon sa naglalakad na naka-yellow na yun yun. Isang ikot natin ay ilang minuto?
Di ko alam.
Parang 15? 15, 50, dahil apat na ikot tayo eh.
13 ata.
13 kasi yung lakad natin pa uwi, ano?
Ayun.
Alin? Ah, ano? Bunga ng anahaw. Anahaw ba yun? Mm. Ay, hindi. Ang bunga yata ng anahaw parang atis. Ano ba? Nagkamali ba ako? Basta meron kasing puno kami nung araw. Sabi nila, yun daw puno na yon, ha? Ewan ko lang po kung totoo ha. Ay, pag naupuan nung araw kasi may nanliligaw sa akin, college ako. Pag daw naupuan yun ng may lahing mangkukulam, na pag daw, ay, anunas pala yun. Yung anunas, sorry. Hindi anunas yun, anahaw nga yun. Yung anunas kasi kinakain yung bunga. So, yun. Sabi nila, pag daw naupuan ng mangkukulam o <laughs> lahing mangkukulam, yung anunas, or basta parang gano'n, mamamatay yung anunas. Eh, sakto naman, yung nanliligaw sa akin, Biyernes siya nagpunta. Tapos yung anunas na yon, magkaganon siya.
May bangko doon na pwedeng upuan. So doon siya nakaupo. Namatay. <laughs> Eh, pero hindi naman laing mangkukulam yun kasi taga dito lang sa Plaridel yun eh. Yun. So yun, naalala ko lang, nakwento ko lang sa inyo. Yan. So yun pala ay anahaw. Alam ko hindi naman nakakain yung bunga nun. <laughs> Si Black, si Brownie oh. Nauna, pero mamaya iyak-iyak na sa amin yan. Dalawang ikot. Iyak na yan, oh, nauwaw na yan. Nakalawit na, dila. Yan, samahan nyo kami mga kafoody. At nang ma-update ko man lang kayo. Ito, taga dito po sa amin to eh. Yan. Ito dito, sa pwesto na to, alam ko ay parang pwede siyang gawing parang bahay na ganun, musileo. Itong lugar na to, pwedeng musileo itong mga side na to. Tapos itong gitna nga na to, yung mga lapida na lang yung nakalitaw. Parang patayo o pahiga. Maganda rin yung pagkakadesign. Nung araw, medyo binabatikos to. Parang akala nga namin hindi matutuloy kasi daw parang ayaw nilang pumayag na maging ano to, libingan kasi daw pag binaha, yung katas daw ng patay. Parang ganun. Kaya lang may standard procedure yung ginagawa ng Golden Gate na pag inilibing mo yung yumao, sa kanila ka bibili, sila din yung magpo-provide nung pinaka-box na sementado na syempre yung box na yon ay mayroong standard. Ay, si ano pala to? Oh, nagbaba, andiyan ka ba? <laughs> Si Nicole. Yung box na yon ay for sure may standard na sukat, kapal. Ayan, para hindi mag-leak yung syempre yung katawan ng namatay. So ito yung tapat ng bahay namin, ayan. Danoy Feed Mills. O, lakad. Ayan, makakaisang ikot na kami. Sana makabuo ako ng isang video na tugon hanggang doon. Pero may dala naman akong battery. Ayan. Oh. At ayan pala mga kafoody. Ayan. Habang naglalakad ako. Ayan, hindi ko na po ibebenta tong GoPro kasi nanghingi ako ng sign kung ibebenta ko to. Pinapost ko na sa panganay ko. Inidea na niya for sale. Kaya hindi ko alam kung dahil may bagong labas na ngayon na GoPro o pang video na maliit lang talaga siya. Medyo mahal. Ayun, nag-message kasi si Sir Robert, ayun, nagbigay si Sir Robert ng pambili ng battery na which is talagang maganda ang kuha ng GoPro compared sa cellphone. Kasi kung bibili mo ng cellphone, hindi mo na ako makakabili ng mahal na mahal. At wala din naman akong balak bumili ng iPhone para lang mag-video sa sobrang mahal. Kahit sana yung ano lang, yung Yung bago para medyo ano, maganda yung ano niya. Ano ba tawag doon, yung speed. Kaya lang iba ho talaga yung video ng GoPro. Yan, ayan. Yan, thank you very much po Sir Robert Ticena. Yan, bibili ako ng 5 or 6. Kasya doon yung 5 o 6 na battery. Basta walang kasamang charger. Pag kasi may kasamang charger parang 2.8. 2.8 yata. <clears throat> Eh, hindi ko naman kailangan kasi may dalawa na akong battery. At kay Sir Robert din po galing yung pinambili ko ng ano, battery. Tsaka ano, dalawa to, dalawa. So yun, maraming maraming <laughs> salamat po Sir Robert. Ayan, nakakahiya. At yun naman po eh, hindi ko naman po siya minessage. Siya lang po yung kusang nagbigay. Ayan, kasi naman, alam mo na, baka yung ibang basher dyan, <laughs> ikaw ano naman masabi. So ayan, dire-diretso lang kami maglalakad. Sakto lang siguro yung isang video namin. At pag natagpos ko isang video, yan, ikot pa kami. Tapos sa huling ikot, saka ko po ulit video at kasi pag apat na ikot, 1 hour, masyado matagal. Maiinip naman kayo. Oh, ano to mama?
18:32.
Talo! Baka kaya mag 8:22 ah. Ayan, merong notice dito, do's and don'ts. Alam ko, bawal uminom ng alak dyan. <sighs> Pero, alam mo naman Pinoy, baka mamaya may pasaway. Kaya lang, minsan ka lang naman dadalaw sa <laughs> pansyon o sa, ano ba tawag doon? Nicho ng kamag-anak mo namatay, eh, alam mo, ilaan mo pa sa pag-inom. Iba kasi, di ba, parang ihahalo nila sa jar, juice na may alak or jar, beer lang, ganun. Yun. So, pag undas naman kasi, hindi ako nagpupunta dito. Hindi ako nagpupunta sa mga <laughs> oo nga. <laughs> Oo, kailangan eh. Hindi. Brownie, hindi po talaga ako mahilig magpupunta ng mga nicho ng mga kamag-anak na yumao nung kapanahon na bata pa ako. Kasi ngayon napaka-traffic na, napakarami pang tao. So ang ginagawa ko lang ay nagtutulos lang ako ng kandila at saka nagdadasal. Yun, kahit hindi tayo mukhang pala dyan. Aba, si Consiel Tony ah.
Pa-vlog pa kayo.
Oo. <laughs>
Doktora.
Si Consiel Tony. Isang buo po ni nanay. Ay, hinahabol na ni Brownie. <laughs> Si Brownie.
Liliko na tayo? Ayan, nakaabot tayo dito mga kafoody. Ito yung nilikuan namin ni Doktora kanina. Hindi tayo, ay, gusto sana namin sumagad dun hanggang sa gwardiya. Kaya lang baka mapuna si Brownie kasi. Pero hindi man na nila <laughs> si Black, si Brownie oh. Nauuna, pero mamaya iyak-iyak na sa amin yan. Dalawang ikot. Iyak na yan, oh, nauwaw na yan. Nakalawit na dila. Yan, samahan nyo kami mga kafoody. At nang ma-update ko man lang kayo. Ito, taga dito po sa amin to eh. Yan. Ito dito, sa pwesto na to, alam ko ay parang pwede siyang gawing parang bahay na ganun, musileo. Itong lugar na to, pwedeng musileo itong mga side na to. Tapos itong gitna nga na to, yung mga lapida na lang yung nakalitaw. Parang patayo o pahiga. Maganda rin yung pagkakadesign. Nung araw, medyo binabatikos to. Parang akala nga namin hindi matutuloy kasi daw parang ayaw nilang pumayag na maging ano to, libingan kasi daw pag binaha, yung katas daw ng patay. Parang ganun. Kaya lang may standard procedure yung ginagawa ng Golden Gate na pag inilibing mo yung yumao, sa kanila ka bibili, sila din yung magpo-provide nung pinaka-box na sementado na syempre yung box na yon ay mayroong standard na. Ay, si ano pala to? Oh, nagbaba, andiyan ka ba? <laughs> Si Nicole. Yung box na yun ay for sure may standard na sukat, kapal. Ayan, para hindi mag-leak yung syempre yung katawan ng namatay. So ito yung tapat ng bahay namin, ayan. Danoy Feed Mills. O, lakad. Ayan, makakaisang ikot na kami. Sana makabuo ako ng isang video na tugon hanggang doon. Pero may dala naman akong battery. Ayan. Huh. At ayan pala mga kafoody. Ayan. Habang naglalakad ako. Ayan, hindi ko na po ibebenta tong GoPro kasi nanghingi ako ng sign ko ibebenta ko to. Pinapost ko na sa panganay ko. Pinay na niya for sale. Kaya hindi ko alam kung dahil may bagong labas na ngayon na GoPro o pang video na maliit lang talaga siya. Medyo mahal. Ayun, nag-message kasi si Sir Robert, ayun, nagbigay si Sir Robert ng pambili ng battery na which is talagang maganda ang kuha ng GoPro compared sa cellphone. Kasi kung bibili mo ng cellphone, hindi mo na ako makakabili ng mahal na mahal. At wala din naman akong balak bumili ng iPhone para lang mag-video sa sobrang mahal. Kahit sana yung ano lang, yung Yung bago para medyo ano, maganda yung ano niya. Ano ba tawag doon, yung speed. Kaya lang iba ho talaga yung video ng GoPro. Yan, ayan. Yan, thank you very much po Sir Robert Ticena. Yan, bibili ako ng 5 or 6. Kasya doon yung 5 o 6 na battery. Basta walang kasamang charger. Pag kasi may kasamang charger parang 2.8. 2.8 yata. <clears throat> Eh, hindi ko naman kailangan kasi may dalawa na akong battery. At kay Sir Robert din po galing yung pinambili ko ng ano, battery. Tsaka ano, dalawa to, dalawa. So yun, maraming maraming <laughs> salamat po Sir Robert. Ayan, nakakahiya. At yun naman po eh, hindi ko naman po siya minessage. Siya lang po yung kusang nagbigay. Ayan, kasi naman, alam mo na, baka yung ibang basher dyan, <laughs> ikaw ano naman masabi. So ayan, dire-diretso lang kami maglalakad. Sakto lang siguro yung isang video namin. At pag natagpos ko isang video, yan, ikot pa kami. Tapos sa huling ikot, saka ko po ulit video at kasi pag apat na ikot, 1 hour, masyado matagal. Maiinip naman kayo. Oh, ano to mama?
18:32.
Talo! Baka kaya mag 8:22 ah. Ayan, merong notice dito, do's and don'ts. Alam ko, bawal uminom ng alak dyan. <sighs> Pero, alam mo naman Pinoy, baka mamaya may pasaway. Kaya lang, minsan ka lang naman dadalaw sa pansyon o sa, ano ba tawag doon? Nicho ng kamag-anak mo namatay, eh, alam mo, ilaan mo pa sa pag-inom. Iba kasi, di ba, parang ihahalo nila sa jar, juice na may alak or jar, beer lang, ganun. Yun. So, pag undas naman kasi, hindi ako nagpupunta dito. Hindi ako nagpupunta sa mga <laughs> oo nga. <laughs> Oo, kailangan eh. Hindi. Brownie, hindi po talaga ako mahilig magpupunta ng mga nicho ng mga kamag-anak na yumao nung kapanahon na bata pa ako. Kasi ngayon napaka-traffic na, napakarami pang tao. So ang ginagawa ko lang ay nagtutulos lang ako ng kandila at saka nagdadasal. Yun, kahit hindi tayo mukhang pala dyan. Aba, si Consiel Tony ah.
Pa-vlog pa kayo.
Oo.
Doktora.
<laughs> Consiel Tony, isang buo po ni nanay. Ay, hinahabol na ni Brownie. <laughs> Si Brownie.
Liliko na tayo? Ayan, nakaabot tayo dito mga kafoody. Ito yung nilikuan namin ni doktora kanina. Hindi tayo, ay, gusto sana namin sumagad doon hanggang sa gwardiya. Kaya lang baka mapuna si Brownie kasi. Pero hindi naman na nila ayan, iniwan ako ni doktora. Siya pwede pa tumakbo-takbo ako, hindi pa kasi hindi pa tayo nakakabawas ng timbang ngayon ah. Takbo siya, takbo, lakad, takbo. Gusto nga ni mister, dalhin ko yung bike niya, magbike daw ako. Ayoko naman kasi, gaya niya, kung si doktora kasama ko, magbabike ako, si doktora maglalakad. Tsaka ayoko magbike kasi baka tumamba pa ako, mabalian pa ako ng buto. <laughs> Ang sobrang taas ng bike niya. Yan, mountain bike ang ginagamit niya, yung mataas. Yan eh, syempre tayo may edad na, medyo mabuyayin na rin tayo. <laughs> Binalikan ako ni Brownie. Brownie! Iniwan ako. Iniwan ako ni doktora. Punta mo si doktora, dali! Ay, <laughs> umiiyak na siya. <laughs> Wala, ikot na. Jenny, punta mo si doktora doon. Galing ng aso na yun. <laughs> Umiiyak na naman siya. Eto, ganito po yung sinasabi ko sa inyo mga kafoody. Ayan. Yan, ganyan yung gumagawa sila ng ganyan. Ah, yun pala. Ewan ko nahagip ng video kanina. Eto, hindi ko lang na-explain. Ayan, ganyan yung nilalagyan ng kabaong. Ayan, makapal. Ayan, isang hilera, oh. Dami. Parang 10,000 o 20,000 ang halaga niyan. Ayan, pasensya na, hindi ko natatandaan, ha. Ayan, oh, para daw ba nabubuksan? May pinanghihila siguro sila yung may kadena. So, katatapos ko lang mga kafoody maghimay ng laing, tas naligo nga ako kasi may pa-order naman ako bukas. Yan, ano ba yan? Basta, may pa-order akong ano, ginataang laing at saka, ah, si Mang Ruben pala! Oh, si Mang Ruben pala re! Tsaka yung maganda niya asawa, oh, ayan na, yung pong gumawa ng bahay kubo natin. Oh, sweet naman. Ah, eh, ano, may pa-order tayong lechon belly, kalderetang manok 3 kilos, lechon belly 3 kilos, fry dito at saka yung laing. Tapos ang kalderong lugaw. So iba naman yung may-ari ng isang kalderong lugaw. Si Mang Ruben pala yun eh. Ano, parang naihan ako ni ano, ni Brownie. O basa, ba't ba nabasa? O sa damo. Ayan, pangalawang ikot na namin dito. So ito yung may ahas kanina. Ayan.
<sighs> Update natin naman kayo mamaya mga kafoody. At baka mainip naman kayo pag puro lakad lang yung makikita nyo. Ayan o, medyo paparami na yung mga tao. Yung iba kasi kung kailan papadilim tsaka nagpupunta. Kasi malapit nga lang po sa amin dito. Unlike yung nasa Baliwag. Ayan, meron din sa Baliwag yung mga pinisan ko. Tito, lola, sa mother side. Yun, si tatay naman doon sa kapatid niya nakasama sa Bustos. Ayan. Ayan, bumili na nga ako ng kandila mga kafoody. Para magtutulos tayo ng kandila. Yun. Siningitan ka pa ni Brownie. Ayan, pangatlong ikot na namin to mga kafoody. Update lang. Ayan, bago magdilim mga kafoody ay ipakikita ko na sa inyo na mas dumami pa tao. Kasi mamaya madilim na, baka hindi ko na mabidyo. At mag-outro na rin po tayo, magpapaalam na. So ito, pangatlong ikot na namin ni Desiree. Going sa apat na ikot. Ayan. So ayan, nakita niyo dami ng tao. Ayan. May mga sasakyan na yung iba. So ayan mga kafoody, hanggang dito na lang po. At yan, sana ay kahit papano ay <laughs> pagyagaan nyo panoorin yung aking video. Ayan, para na-update ko lang po kayo sa aking buhay-buhay sa pang-araw-araw. Ayan. So ayan, hanggang dito na lang po. <sighs> Yan, ingat po tayong lahat at God bless po. Ayan, happy weekend mga kafoody. At ayan si Doktora na mahinga muna sa global. Sa global ba tawag dyan? Ano? Desiree na tawag dyan? Circle? Global? Ayan, ingat po tayong lahat at God bless po tayong lahat. Ayan, bye-bye. Last and final na ikot. Pang-apat na ikot na namin to. Ayan, isang ikot na lang.